Saan ang mas maganda? Extend ng 4 years or 2 years lang uwian? Ito, explain ko na maigi para maintindihan natin lahat, lalong-lalo na ng mga baguhan pa kung saan mas maganda. Para sa akin, based on my experience, sa tagal ko na dito sa amo ko, pabalik-balik na ako, naka-extend ako ng 4 years. Yung kumbaga, 2 years na din nag-extend ako. Alam nyo ang nangyari, kaya hindi na ako umulit na ginawa ito na mag-extend ako. Hindi binigay yung vacation pay ko. Ang binigay lang sa akin yung ticket ko at hindi ganon ang halaga ng ticket, mas mura pa ang binigay sa akin. Kumbaga, hindi talaga totally yung price na doon sa ticket natin. At ito pa, wala kang hadiah, o hindi kay pag-shopping, wala lang, ganon lang. So, mas maigi ang taga 2 years uwi kayo kung babalik kayo sa amo nyo. Alam nyo kung bakit? Makukuha nyo vacation pay ninyo, i-shopping pa kayo kung hindi kuripot ang amo, bigyan pa kayo ng hadiah. At makapiling nyo pa ang inyong pamilya sa 2 years na yon. O di mas malaking, marami tayong benepisyo na makukuha kapag uuwi tayo ng 2 years. At ito ang pinaka-importante, ma-renew ang ating kontrata, ma-renew din ang ating membership sa OWWA. Ito ang mahalaga. Sa 4 years, ito naman, wala kang makukuha na vacation pay. Ticket lang, hindi pa exactly yung amount doon sa ticket natin na ibibigay nila na amount sa atin. Wala pang kontrata na pipirmahan dahil extend ka lang, basta extend lang. Tapos, yung OWWA membership mo, hindi rin na-renew. So, ibig sabihin, pagkatapos ng 2 years, hindi ka na member ng OWWA. Kung sakali na may mangyari sa atin, wala tayong makukuha sa OWWA dahil hindi tayo active na members talaga nung time na yon. May makukuha man tayo pero hindi tayo active na member dahil hindi tayo nagpa-renew within 2 years. So, kung ako sa inyo, mas favor ako sa 2 years uwian, 2 years, 2 years uwian, di baling babalik sa amo. Pakishare ang video natin para may idea ang ibang mga kababayan natin na baguhan pa, lalo-lalo na sa mga baguhan pa. Maraming salamat. God bless sa ating lahat at ingat tayong lahat.